Kumusta? Mark nga pala ulit. Tara, ituloy na natin ang trip namin.
Ah. Sa'yo naman.
Sa pangalawang araw ng aming paggahor o paglalakbay, ang aming sunod na destinasyon, ang isa sa pinakamataas na falls dito sa Laguna. Tara, samahan niyo kami.
Nakita po tayo ng alagaw. Alagaw ito, alagaw. Come and see the beauty of Laguna.
Dahon ng saging. Sama mo ako sa video, lagi na lang siya.
So, ayun nga, nandito na tayo. Pagkapasok niyo pa lang ng entrance, dito may sasalubong sa inyo na tour guide para ipaliwanag sa inyo kung ano yung mga dapat gawin.
Po pala si Kuya Rowie ang ina. Dito po may three falls po kami dyan. Nasa inyo po yun kung pupuntahan nyo lahat. Pero po yan ay magkakaibang way. Mula po dito, sasakay po tayo ng tricycle hanggang dulo ng kalsada. Pag pupuntahan po natin si Talay at si Hidden, mula po dulo ng kalsada, maglalakad.
Na nga, on the way na kami papunta sa starting point. Yung tour guide fee nga pala natin ay five hundred. Nasa sa inyo na kung pupuntahan nyo pa yung dalawa pang falls o didiretso na kayo sa Hulugan. Bawal nga pala maligo sa Hidden Falls at Talay. Sa Hulugan ka pwede maligo. Pero pupuntahan na rin namin yung dalawa pang falls. Siyempre, para hindi sayang ang tour.
Nakikita na
Ano ma'am, pupuntahan na po ba natin lahat or hulugan muna?
Pwede ka sa huli ng hulugan. Doon tayo liligo eh.
Opo, kayo po ma'am. Sa huli na po ang hulugan.
Oo. Pipicture lang doon sa ibang falls.
Ah, picture lang po naman dito sa dalawa.
Hmm. Buti maganda yung panahon nung pumunta kami dito. Sa totoo lang, kagabi lang namin inisip kung saan kami pupunta. Kita nga namin dito sa mapa o sa Google Map yung Hulugan Falls. Kaya sinubukan namin pumunta dito. Yun nga, hindi kami nabigo kasi maganda yung lugar. At sakto yung punta namin, maganda yung panahon. Maaraw siya, timing talaga. Payo ko, pag pupunta kayo dito, kailangan yung suot nyo sa paa pang trek talaga, pang hiking. Eh, putik yung daan, lalo na pagkakatapos umulan. Tsaka dapat ready mabasa yung mga sapatos nyo. Kasi ilulusong nyo talaga yung paa nyo sa tubig. Mag-iingat din kayo sa mga sanga. Tulad na yan, muntik na siya. Nandito na nga pala tayo sa pinakaibabaw ng Hulugan Falls. Dito nagmumula yung mga tubig na bumabagsak pababa ng Hulugan Falls. Mukhang alagang-alaga nila yung lugar. Sa tulong na rin siguro ng local government dito sa LuisinaLaguna. Dito naman sa part na to, may mga nakasabay kaming ilang mga gusto rin pumunta sa mga falls.
Ah, iba na.
Stop over muna kami dito para mag-picture-picture. Ito daw ito sa mga picturean dito, sabi ni Kuya.
Tawag.
Itong part na to yung sinasabi ko sa inyo, mababasa yung sapatos nyo. Nung una umiilag pa ako sa mga tubig eh. Pero mamaya hindi na. No choice talaga kayo dito kundi ilusong yung paa nyo sa tubig. Pero masaya naman yung feeling. Talagang feeling nasa adventure talaga kayo. Magandang experience. First time namin itong mag-asawa na lumabas ng ganito. Yung talagang road trip kahit saan pumunta. Yung wala kayong eksaktong destinasyon o lokasyon na pupuntahan. Basta gahor lang ng gahor. Kaya kahit nakakapagod, in-enjoy namin tong trip namin ito.
Falls pa more. Ay ako, paano ako?
Ito yung isa sa challenging part, yung aakyat ka sa taas nun. Kailangan mong gamitin yung lubid na yun para makaakit ka. Kasi wala kang ibang kakapitan, kundi yung pag-ibig ko.
Pwede na!
Este yung lubid. <laughs> Walay.
Kaya mo yan! <laughs> Ahon!
Ito na, nandito na tayo sa unang falls, ng Hidden Falls. Doon na tayo sa Suda Falls.
Pababa naman siya.
Narito na tayo sa ating pangalawang falls, ang Talay.
Tara na, sa pangatlo at huling falls na pupuntahan namin.
Pandan daw yan. Botox. Oh, Botox.
Sa wakas, mukhang malapit na kami sa falls. Nakikita na namin yung falls mula dito. Mukhang napakataas niya nga.
Taas nga pala niyan. Sige, ito na.
Mula sa posisyon namin dito, makikita mo yung mga tao kung gaano sila kaliliit kung ikukumpara mo doon sa taas ng falls.
Medyo nakakaramdam na rin kami dito ng pagod. Siguro mahigit isang oras na rin kami naglalakad. Plus yung init pa ng panahon. Kaya siguraduhin nyo din may mga baon kayo mga pagkain. Pupunta kayo dito. Hindi nyo naman kailangan damihan. Yung sapat lang. Magbaon din kayo ng maraming tubig. Doon pa lang sa briefing area, bumili na kayo ng tubig kung wala kayong dalang tubig. Pero alam mo yung feeling na papalapit ka na sa falls. At habang lumalapit ka nakikita mo siya para nakakapawi ng pagod. Kasi hahanga ka talaga sa sobrang ganda niya at sa taas niya.
I pack my bag, it's time to go on a journey, the world's my show.
Nandito na tayo. Welcome sa HuluganFalls.
New adventures every day. Traveling far, under the stars, across the seas, where dreams are free. New places to find, leaving worries behind. Traveling the world, feeling so alive.
Ang dami pala talagang pumupunta dito para makita yung ganda ng HuluganFalls. May mga ilan din kaming nakita mga turista. Sa sobrang taas ng falls, yung pagbagsak ng tubig ang bigay ng pressure para sa malakas na hangin. At sabi nila, meron daw itong taas na seventy meters at saka lapad na thirty meters. Pero depende yung lapad niya tsaka yung pressure ng tubig. Mas malakas daw ang pressure nito pagkakatapos umulan dahil mas maraming amount ng tubig yung bumabagsak galing sa itaas.
Traveling far, under the stars, across the seas, where dreams are free. New places to find, leaving worries behind. Traveling the world, feeling so alive.
Totoo ngang mapapahanga ka sa ganda ng kalikasan dito sa Pilipinas. Ngayon lang namin ito nagawang mag-asawa, kaya talagang na-amaze din ako sa ganda ng nature dito sa Pilipinas. Mukhang hindi lang ito ang aming magiging trip, marami pang susunod. Kaya naman dito nabuo yung desisyon ko na sa bawat pupuntahan namin magagandang lugar, gusto ko siyang maging memorable. Kaya ginawa ko tong video na to para maipakita sa inyo ang ganda ng kalikasan na meron tayo dito sa Pilipinas.
Traveling the world, feeling so alive. New places to find, leaving worries behind. Traveling the world, feeling so alive. So come with me, let's take a Right with the wind and the ocean tide. Every moment a memory. Traveling the world, just you and me.
Sa pagbalik naman natin papunta sa starting point, may dalawa kayong daan na pwede niyong daanan. Yung isa yung hindi ganong katarik pero mas malayo siya at magtatagal kayo. Yung isa naman yung pinakamaikling daan o yung pinakamabilis. Pero literal talaga na hike yung gagawin nyo kasi sobrang tarik niya. Pero kahit mahirap, kaya naman. Hindi naman niya ibibigay ni Lord kung hindi mo kakayanin. Yun. Ang pabor din dito, may ginawa silang sementadong hagdan. Kaya kahit matarik, komportable naman yung tinatapakan tsaka mas safe. Kaya doon na kami dumaan para mabilis kami makauwi. Pero dito kami medyo nagulat kasi may nagtitinda ng ice drop sa gitna ng gubat. Eh sakto pagod na pagod na kami. Tumigil muna kami para bumili. Pampalamig din.
Lapit na. One, one, two, three, four, five.
Grabe din yung pagod dito ng misis ko. Kita niyo naman, literal na gapang na. Pero ito na, nandito na kami sa pinakataas. At dito niyo makikita yung pinakalogo ng HuluganFalls.
Mountains high and valleys
Isa ito sa hindi namin malilimutang experience. Nakakapagod, pero kapag nandoon ka na sa pinaghirapan mong marating, sigurado mapapawi lahat ng pagod mo. Sa tingin ko, marami pa kami maibabahagi ng magagandang lugar dito sa Pilipinas at ganun din sa aking bansang pinagtatrabahuhan, ang New Zealand. Masasabi kong naging sulit ang aking bakasyon dito sa Pilipinas ngayong taon. Paano ba yan? Hanggang dito muna ang trip namin sa Pinas. Hanggang sa muling trip. Ingat!
Feeling so alive, meeting new friends and seeing new sights. Under the sun and the moonlight nights, with open hearts and open eyes, the world is big, a grand surprise. Traveling far, under the stars, across the seas, where dreams are free. New places to find, leaving worries behind. Traveling the world, feeling so alive. New places to find.
Oh, bulalo.